Alright, nakakapanibago. Ang laki, <laughs> di ba? So ayan mga boss, nabenta natin ang ating Toyota Corolla at ito naman ang ating ipinalit, no, na sinasabi ko na Hilux. Napakasimple lang, ito'y manual variant 2020 Hilux E manual. Naninibago akong i-drive to, ang laki, tapos manual, ang lakas. Yung primera niya, hindi mo malaman kung isisigunda mo na o primera pa lang eh kapag matraffic. So ito ang ating Hilux, nakikita nyo kulay puti naman at stock pa yung mags niya. Ganito yung original niya kapag lumabas sa kasa nung brand new. Tapos ito, step board, ano na yan eh, additional accessories na yan ng aftermarket. Tapos itong cover na to, o, di ba? Medyo mahirap nga lang yung kulay, puti. Papadetail na lang natin. Comment nyo kung sinong magaling mag-detail, ipapadetail natin to para maganda naman siyang tingnan, magsariwa. Napakaganda siguro nito kapag pinalitan natin to ng beast na mags, di ba? At saka silent tire. Sayang, pogi. Sana all. Tapos itong cover na to, halika kayo mga boss, papakita ko sa inyo. Itong likod na ito, yung E-variant, kapag binili nyo nung kapag brand new dati, wala pa din to. Aftermarket na to, nilalagyan na lang ng bibili. Tapos ito, yung carry boy na cover sa likod. Papatulong ako sa inyo dahil, ayan, may taasan to. Ayun oh, hanggang ganun lang. Nag-i-stack up dito. Dapat kasi magle-level yan pa ganun eh, pataas eh, para kung may makakarga kang bagay, pwede. Oo. Papalinis na lang natin o balak ko sanang patungan na lang ng pintura para magsariwa naman. Or balak kong tanggalin na lang to, cover na to, para pag nagkakarga tayo ng motor, kayang-kaya nating isampa. Hindi din natin makakarga kapag merong ganito, di ba? Ayan. Sa mga may alam na gumagawa nito, parang nag-stack up eh, oh. Yun, ganun lang. Ayun. Pogi siyang tingnan, pero kulang sa forma, di ba? Unti-unti nating pagandahin to hanggat kaya ng budget natin at <laughs> kaya nating suportahan. So, simple lang yung gusto kong mangyari, no? Lalagyan na lang natin ng beast na mags, tapos gulong. Napaka-forma niyan. Ililip natin ng konti, di ba? Manual transmission to. Ito yung loob, oh. Tinanggal ko yung car cover, nilabahan ko. Or iniisip ko na ipa-leather na lang. Ayan. Tapos, black interior siya eh. Ito yung loob. Maganda pa, di ba? Yung steering niya.
Parang bago pa rin. At saka yung kambyuhan. Diyan mo malalaman yung sasakyan kung gamit na talaga eh, no? Napupudpod yung ganito. O, di ba? Happy ako sa bago kong sasakyan. Although namimiss natin yung ating Toyota Corolla. Ang hirap, ang laki ng adjustment ko sa pagdadrive. Sa traffic talagang ang arangkada nito, palibasa nga diesel. Hindi na ako nagsisilinyador. Kayang-kaya na niyang umarangkada. Yun nga lang, walang magandang tunog na katulad sa gasolina. Ayan, pinlex ko lang yung bago nating sasakyan. Ayan, maraming salamat sa suporta. Ride safe.